Maglakad-lakad muna tayo guys. Punta tayo doon, maghihintay ng M T R. Muna tayo ng ano, sasakyan. Dito tayo sa M T R. Tagal naman yung M T R. Ako lang yata naghihintay dito eh. Meron. Pababa pa lang sila. Marami na ng tao. Wala pa yung train. Please. Ay, salamat. Nandito na rin ako. Palakad-lakad na. Samahan niyo lang ko guys. Palakad-lakad. Walang magawa. Pupunta tayo doon. Bahay kila Insantes. Medyo malamig na dito. Kaya naka-jacket na lahat ng mga tao. Pero hindi pa masyado malamig. Last year, sa ganitong month, ang lamig-lamig na. Pero ngayon hindi pa. Parang katamtaman pa lang ang panahon. Panahon. Ano yun? Ano s- Nauutal na naman ako. <laughs> Pasensya na kayo guys. Ngayon lang ako mag-vlog. Try ko lang. Walang sasakyan dito kaya maglakad. Lakad na lang tayo. Malapit lang naman dito eh. Lapit na. Punta ako dun sa bahay kila Insantes. Yayain ko siya mamasyal. Ayan na siya. Ayun. Nakasuot ng black. Nakasombrero. Parang pupunta dun sa ano, gubat. <laughs> Peace. <laughs> Joke. Joke lang. Passionate. Passionate kasi siya.
Palakad-lakad. Hi, Santes. Busy sa phone. May ka-text. Mga aplikante. Aplikanteng mga pasaway. Joke. Hmm. Oo nga.
Sila na lang patay na
Saan-saan tayo pupunta? Lakad-lakad. Buti na lang nandyan si Santes. Kasama ko naglalakad kahit saan-saan. <laughs> Pero pagdating sa bahay, masakit na mga tuhod. <laughs> Saan? Oh.
Paumuli ah. Exercise. Nagmay video na ni oh. Itong vlog natin mapapanood mo mamayang gabi.
Sige guys, maglakad-lakad muna tayo.